Ang Salita ng Diyos, Tagalog Contemporary Bible. Unang Kronika Kapitulo 1, Mga lahi mula kay Adan hanggang sa mga anak ni Noe. Ang mga lahi ni Adan ay sina Set, Enosh, Kenan, Mahalalel, Jared, Enoch, Metusela, Lamech at Noe. Ang mga anak na lalaki ni Noe ay sina Shem, Ham at Jafet. Ang lahi ni Jafet. Ang mga anak na lalaki ni Jafet ay sina Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Meshech at Tiras. Si Gomer ay may mga anak din na lalaki na sina Ashkenaz, Riphath, at Togarmah. Ang mga anak na lalaki ni Javan ay sina Elisha, Tarshish, Kittim at Rodanim. Ang lahi ni Ham. Ang mga anak na lalaki ni Ham ay sina Cush, Mizraim, Put, at Canaan. Si Cush ay may mga anak ding lalaki na sina Sheba, Havila, Sabta, Rama at Sabteka. Ang mga anak na lalaki ni Rama ay sina Sheba at Dedan. May isa pang anak si Cush na ang pangalan ay Nimrod na naging magiting na sundalo sa mundo. Si Mizraim ang pinagmula ng mga Ludeo, Anameo, Lehabeo, Naftu, Patruseo, Caslo, at mga Kaftorio na siyang pinagmula ng mga Filisteo. Si Canaan ang ama nina Sidon at Het. Si Sidon ang panganay. Si Canaan ang siya ring pinagmula ng mga Jebuso, Amoareo, Gergeseo, Hivo, Arkeo, Sineo, Arvadeo, Zemaario at Hamateo. Ang lahi ni Shem. Ang mga anak na lalaki ni Shem, sina Elam, Asher, Arphaxad, Lod at Aram. Ang mga anak na lalaki ni Aram ay sina Uz, Hul, Geter at Meshech. Si Arphaxad ang ama ni Shelah, at si Shelah ang ama ni Eber. May dalawang anak na lalaki si Eber, ang isa ay pinangalan ng Peleg, dahil noong panahon niya, ang mga tao sa mundo ay nagkahati-hati, ang pangalan naman ng kanyang kapatid ay Joktan. Si Joktan ang ama nina Almodad, Sheleph, Hazarmaveth, Jerah, Hadoram, Uzal, Dikla, Obal, Abimael, Sheba, Ophir, Havila at Jobab. Silang lahat ay anak na lalaki ni Joktan. Ito ang lahi na mula kay Shem, sina Arphaxad, Shelah, Eber, Peleg, Reu Serug, Nahor, Terah, at si Abram na siya ring si Abraham. Ang lahi ni Abraham. Ang mga anak na lalaki ni Abraham ay sina Isaac at Ishmael. Ang mga anak na lalaki ni Ishmael ay sina Nebayot, ang panganay, Kedar, Adbeel, Mibsam, Mishma, Duma, Massa, Hadad, Tema, Jeter, Nafas at Kedema. Sila ang mga anak na lalaki ni Ishmael. Ang mga anak na lalaki ni Keturah na isa pang asawa ni Abraham ay sina Zimran, Jokshan, Medan, Midian, Ishbak at Shua. Ang mga anak na lalaki ni Jokshan ay sina Sheba at Dedan.
Ang mga anak na lalaki ni Midian ay sina Efa, Efer, Hanok, Abida at Elda. Silang lahat ang angkan ni Ketura. Ang lahi ni Esau. Si Abraham ang ama ni Isaac. Ang mga anak ni Isaac ay sina Esau at Israel. Ang mga anak na lalaki ni Esau ay sina Eliphaz, Reuel, Jeush, Jalam at Korah. Ang mga anak na lalaki ni Eliphaz ay sina Teman, Omar, Zepho, Gatam, Kenaz at Amalek. Si Amalek ay anak niya kay Timna. Ang mga anak na lalaki ni Reuel ay sina Nahat, Zera, Shama at Miza. Ang mga Edomita. Ang mga anak na lalaki ni Ser ay sina Lotan, Shobal, Zibeon, Ana, Dishan, Ezer at Dishan. Ang mga anak na lalaki ni Lotan ay sina Hori at Homam. Magkapatid sina Lotan at Timna na isa pang asawa ni Eliphaz. Ang mga anak na lalaki ni Shobal ay sina Alvan, Manahat, Ebal, Shepho at Onam. Ang mga anak na lalaki ni Zibeon ay sina Aya at Ana. Ang anak na lalaki ni Ana ay si Dishan. Ang mga anak na lalaki ni Dishan ay sina Hemdan, Eshban, Itrin at Keren. Ang mga anak na lalaki ni Ezer ay sina Bilhan, Zavan at Okon. Ang mga anak na lalaki ni Dishan ay sina Uz at Aran. Ang mga hari ng Edom. Ito ang mga hari ng Edom, noong panahon na wala pang mga hari ang mga Israelita. Si Bela na taga Dinhaba na anak ni Beor ay naging hari sa Edom. Pagkamatay niya, pinalitan siya ni Jobab na anak ni Zera na taga Bosra. Pagkamatay ni Jobab, pinalitan siya ni Husham na taga Teman. Pagkamatay ni Husham, pinalitan siya ni Hadad na taga Avit na anak ni Bedad. Si Hadad ang nakatalo sa mga Midianita roon sa Moab. Pagkamatay ni Hadad, pinalitan siya ni Samla na taga Masreka. Pagkamatay ni Samla, pinalitan siya ni Shaul na taga Rehobot na malapit sa ilog ng Euphrates. Pagkamatay ni Shaul, pinalitan siya ni Baal-Hanan na anak ni Akbor. Pagkamatay ni Baal-Hanan, pinalitan siya ni Hadad na taga Pau. Ang asawa niya ay si Mehetabel na anak ni Matred at apo ni Mezahab. Hindi nagtagal, namatay si Hadad. Ito ang mga pinuno ng angkan ng Edom: Timna, Alva, Jetet, Oholibama, Ela, Pinon, Kenaz, Teman, Mibzar, Magdiel at Iram. Unang Kronika Kapitulo 2. Ang mga anak ni Israel. Ito ang mga anak na lalaki ni Israel: Ruben, Simeon, Levi, Juda, Issachar, Zebulun, Dan, Jose, Benjamin, Naphtali, Gad at Asher. Ang lahi ni Juda. May tatlong anak na lalaki si Juda sa asawa niyang si Batshua na Cananea. Sila'y sina Er, Onan at Shelah. Si Er ang panganay sa magkakapatid. Masama siya sa paningin ng Panginoon, kaya pinatay siya ng Panginoon.
May mga anak pang lalaki si Judah kay Tamar na kanyang manugang. Sila'y sina Perez at Zerah. Lima lahat ang anak na lalaki ni Judah. Ang mga anak na lalaki ni Perez ay sina Hezron at Hamul. Lima lahat ang anak na lalaki ni Zerah, sina Zimri, Ethan, Heman, Calcol at Darda. Ang anak na lalaki ni Carmi ay si Aker. Si Aker ang nagdala ng kasamaan sa Israel dahil kinuha niya ang bagay na inilaan ng buo para sa Diyos. Ang anak na lalaki ni Ethan ay si Azaria, ang lahi na pinagmulan ni David. Ang mga anak na lalaki ni Hezron ay sina Jeremiel, Ram at Caleb. Si Ram ang ama ni Aminadab, at si Aminadab naman ang ama ni Nahshon na pinuno ng lahi ni Judah. Si Nahshon ang ama ni Salmon, at si Salmon ang ama ni Boaz. Si Boaz ang ama ni Obed at si Obed ang ama ni Jesse. Ang panganay na anak ni Jesse ay si Eliab, ang ikalawa naman ay si Abinadab, at ang ikatlo ay si Shimea, ang ikaapat ay si Netanel, ang ikalima ay si Radai, ang ikaanim ay si Ozem, at ang ikapito ay si David. Ang mga kapatid nilang babae ay sina Zeruiah at Abigail. Si Zeruiah ay may tatlong anak na lalaki, sina Abishai, Joab at Asahel. Ang asawa ni Abigail ay si Jeter na Ishmaelita at may anak silang lalaki na si Amasa. Ang angkan ni Hezron. Ang anak ni Hezron na si Caleb ay may mga anak sa asawa niyang si Azuba na tinatawag ding Jeriot. Sila ay sina Jesher, Shobab at Ardan. Pagkamatay ni Azuba, napangasawa ni Caleb si Efrat at ang naging anak nila ay si Hur. Si Hur ang ama ni Uri, at si Uri ang ama ni Bezalel. Noong 60 taong gulang na si Hezron, napangasawa niya ang anak ni Makir, ang kapatid na babae ni Gilead. Si Segub ang naging anak nila. Si Segub ang ama ni Jer, na namahala ng 23 bayan sa Gilead. Dumating ang panahon na inagaw ni Geshur at ni Aram ang mga bayan ni Jer at ang Kenet, pati ang 60 bayan sa paligid nito. Silang lahat ang angkan ni Makir na ama ni Gilead. Kamamatay lang ni Hezron sa Caleb Efrata nang manganak ang asawa niyang si Abijah. Ang anak niya ay si Asher na ama ni Tico. Ang angkan ni Jeremiel na anak ni Hezron. Ito ang mga anak na lalaki ni Jeremiel na panganay na anak ni Hezron, si Ram ang panganay, sumunod sina Buna, Oren, Ozem at Ahia. Si Jeremiel ay may isa pang asawa na ang pangalan ay Atara. Siya ang ina ni Onam. Ang mga anak na lalaki ni Ram na panganay ni Jeremiel ay sina Moz, Jamin at Iker. Ang mga anak na lalaki ni Onam ay sina Shammai at Jada. Ang mga anak na lalaki ni Shammai ay sina Nadab at Abishur. Ang pangalan ng asawa ni Abishur ay Abihail. May mga anak silang lalaki, sina Aban at Malad. Ang mga anak na lalaki ni Nadab ay sina Seled at Apaim.
Namatay si Seled na walang anak. Ang anak na lalaki ni Apaim ay si Ishi. Si Ishi ang ama ni Shishan at si Shishan ang ama ni Alai. Ang mga anak na lalaki ni Jada na kapatid ni Shammai ay sina Jeter at Jonathan. Namatay si Jeter na walang anak. Ang mga anak na lalaki ni Jonathan ay sina Pelet at Zoza. Silang lahat ang angkan ni Jeremiel. Walang anak na lalaki si Shishan, kundi puro babae. May alipin siyang Egyptyo na ang pangalan ay Jara. Ibinigay ni Shishan ang anak niyang babae kay Jara bilang asawa. Nagkaanak sila na ang pangalan ay Atay. Si Atay ang ama ni Nathan, at si Nathan ang ama ni Zabad, si Zabad naman ang ama ni Iflal, si Iflal ang ama ni Obed, si Obed ang ama ni Jehu, at si Jehu ang ama ni Azaria. Si Azaria ang ama ni Helas, si Helas ang ama ni Eliza, at si Eliza ang ama ni Sismai. Si Sismai ang ama ni Shalom, si Shalom ang ama ni Jecamiah, at si Jecamiah ang ama ni Elishama. Ang iba pang angkan ni Caleb. Ang panganay na anak na lalaki ni Caleb na kapatid ni Jeremiel ay si Mesha na ama ni Ziph. Ang ikalawa niyang anak ay si Maresha na ama ni Hebron. Ang mga anak na lalaki ni Hebron ay sina Korah, Tapua, Rekam at Shama. Si Shama ang ama ni Roham, at si Roham ang ama ni Jorkim. Si Rekam ang ama ni Shammai, si Shammai ang ama ni Maon, at si Maon ang ama ni Beth-zur. Ang isa pang asawa ni Caleb na si Efa ang ina ni Haran, Moza at Gazez. May anak si Haran na Gazez din ang pangalan. Ang mga anak na lalaki ni Jadai ay sina Regem, Jotham, Geshan, Pelet, Efa at Shaph. Ang isa pang asawa ni Caleb ay si Maaka. May mga anak silang lalaki na sina Sheber, Tirhana, Shaph na ama ni Madmana at Shiva na ama naman ni Makbena at Gibi. Ang anak na babae ni Caleb ay si Aksa. Sila ang angkan ni Caleb. Ang angkan ng anak ni Caleb na si Hur. Si Hur ang panganay na anak ni Caleb at ni Efrata. Ang mga anak na lalaki ni Hur ay sina Shobal na ama ni Kiriat Jearim, si Salma na ama ni Bethlehem, at si Herf na ama ni Beth-Gader. Ang angkan ni Shobal na ama ni Kiriat Jearim ay ang mga Haro, ang kalahati ng mga naninirahan sa Manahat, at ang angkan ni Kiriat Jearim ay ang mga Itreo, Puteo, Sumateo at Mizraita. Sila ang pinagmulan ng mga Zoretita at mga Estaolita. Ang angkan ni Salma ay ang mga taga-Bethlehem, mga taga-Netofa, mga taga-Atret Bet Job, ang kalahati ng mga Manahateo, at ang mga Zorita. Ang lahi ng mga Tirateo, Shemiteo at Sukateo na magagaling sumulat ng mga dokumento ay nakatira sa bayan ng Jabez. Sila ang mga Kaneo na nagmula kay Hamad, na ama ng pamilya ni Bet Ricab.
Unang Cronica Kapitulo 3. Ang mga anak na lalaki ni David. Ito ang mga anak na lalaki ni David na isinilang sa Hebron, si Amnon ang panganay, na anak niya kay Ahinoam na taga Jezreel. Si Daniel ang pangalawa, na anak niya kay Abigail na taga Carmel. Si Absalom ang pangatlo, na anak niya kay Maaka na anak na babae ni Haring Talmai ng Geshur. Si Adonia ang pang-apat, na anak niya kay Hagit. Si Shephatiah ang panglima, na anak niya kay Abital. Si Itream ang pang-anim, na anak niya kay Egla. Silang anim ay isinilang sa Hebron, kung saan naghari si David sa loob ng 7 taon at 6 na buwan. Naghari si David sa Jerusalem sa loob ng 33 taon. At ito ang mga anak niyang lalaki na isinilang doon, si Shimea, Shobab, Nathan at Solomon. Silang apat ang anak niya sa asawa niyang si Bathsheba na anak ni Amiel. May 9 pa siyang anak na sina Ibhar, Elishua Eliphelet, Noga, Nepheg, Japhia, Elishama, Eliada at Eliphelet. Iyon ang lahat ng mga anak na lalaki ni David, bukod sa iba pa niyang mga anak na lalaki sa iba pa niyang mga asawa. May anak din si David na babae na si Tamar. Ang mga hari ng Juda. Ito ang angkan ni Solomon na naging hari: Rehoboam, Abijah, Asa, Jehoshaphat, Jehoram, Ahaziah, Joash, Amaziah, Azariah, Jotham, Ahaz, Hezekiah, Manasseh, Amon at Josiah. Ito ang mga anak ni Josiah, ang panganay ay si Johanan, ang ikalawa ay si Jehoiakim, ang ikatlo ay si Zedekiah, at ang ikaapat ay si Shalom. Ang pumalit kay Jehoiakim bilang hari ay si Jehoiakim na kanyang anak. At ang pumalit kay Jehoiakim ay si Zedekiah na kanyang tiyuhin. Ang angkan ni Jehoiakim. Ito ang angkan ni Jehoiakim, ang hari na binihag sa Babylonia, si Shealtiel, Malkiram, Pedaya, Shinazar, Jecamiah, Hoshama at Sinedabia. Ang mga anak na lalaki ni Pedaya ay sina Zerubbabel at Shimei. Ang mga anak na lalaki ni Zerubbabel ay sina Meshulam at Hanania. Ang kapatid nilang babae ay si Shelomit. May 5 pang anak na lalaki si Zerubbabel na sina Hasaba, Ohel, Berkia, Hasadia at Jushab Hesed. Ang mga anak na lalaki ni Hanania ay sina Pelatiah at Jeshaiah. Si Jeshaiah ang ama ni Rephaiah, si Rephaiah ang ama ni Arnan, si Arnan ang ama ni Obadias, at si Obadias ang ama ni Shecaniah. Ang angkan ni Shecaniah ay si Shemaiah. 6 lahat ang anak ni Shemaiah, sina Hatesh, Igal, Beria, Neariah at Shaphat. 3 lahat ang anak na lalaki ni Neariah, sina Elionai, Hiskia at Azrikam. 7 lahat ang anak na lalaki ni Elionai, sina Hodavia, Eliashib, Pelaiah, Akub, Johanan, Delaiah at Anani.
Unang Kronika Kapitulo 4, ang ibang lahi ni Juda. Ito ang iba pang lahi ni Juda, sina Perez, Hezron, Carmi, Hur at Shobal. Ang anak ni Shobal na si Reaia ay ama ni Jahat. Si Jahat ang ama ni Ahumai at Lahad. Sila ang pamilya ng mga Zoretita. Ito ang mga anak ni Etam, sina Jezreel, Ishma at Idbas. Si Hazelelponi ang kapatid nilang babae. Si Penuel ang ama ni Gedor, at si Ezer ang ama ni Hasha. Sila ang mga angkan ni Hur na panganay na anak ni Efrata. Si Hur ang ninuno ng mga taga-Bethlehem. Si Asher na ama ni Tico ay may dalawang asawa, sina Hila at Nara. Ang mga anak na lalaki ni Nara at Asher ay sina Ahuzam, Hefer, Temeni at Haahashtari. Ang mga anak naman ni Hila at Asher ay sina Zeret, Zohar, Etnan, at Koz. Si Koz ang ama ni Anab at Hazobiba, at ang pinagmulan ng pamilya ni Aharhel na anak ni Herem. May isang tao na ang pangalan ay Jabez. Kagalang-galang siya kaysa sa mga kapatid niyang lalaki. Pinangalanan siya ng kanyang ina na Jabez dahil sinabi ng kanyang ina, "Labis akong nahirapan sa panganganak ko sa kanya." Nanalangin si Jabez sa Diyos ng Israel, "Pagpalain niyo po sana ako at palawakin ang aking nasasakupan. Samahan niyo po ako at ilayo sa kapahamakan para hindi ako masaktan." At dininig ng Diyos ang kanyang kahilingan. Si Kelub na kapatid ni Shuha ang ama ni Mahir. Si Mahir ang ama ni Eston, at si Eston ang ama ni Bet Rafa, Pasea at Teina. Si Teina ang ama ni Irnahash. Sila ang angkan ni Reka. Ang mga anak na lalaki ni Kenaz ay sina Otniel at Seraya. Ang mga anak ni Otniel ay sina Hatat at Meonotai. Si Meonotai ang ama ni Ofra. Si Seraya naman ang ama ni Job, na nagtatag ng lambak ng mga panday. Tinawag itong lambak ng mga panday dahil doon nakatira ang maraming panday. Ito ang mga anak na lalaki ni Caleb na anak ni Jephone, sina Iro, Ila at Nam. Ang anak na lalaki ni Ila ay si Kenaz. Ang mga anak na lalaki ni Jehalelel ay sina Ziph, Zipha, Tiria at Asarel. Ang mga anak na lalaki ni Ezra ay sina Jeter, Mered, Efer at Jalan. Asawa ni Mered si Bisha na anak ng Faraon. Ang mga anak nila ay sina Miriam, Shammai at Ishba. Si Ishba ang ama ni Estemoa. May asawa rin si Mered na taga-Judea, at ang mga anak nila ay sina Jered na ama ni Gedor, Heber na ama ni Soko, at Jekutil na ama ni Zanoah. Napangasawa ni Hodia ang kapatid ni Naham. Ang isa sa mga anak niya ay ama ni Keilah na Garmita, at ang isa naman ay ama ni Estemoa na Maakateo. Ang mga anak na lalaki ni Shimon ay sina Amon, Rina, Ben Hanan at Tylan.
Ang mga angkan ni Ishi ay sina Zohet at Ben-Zohet. Ito ang mga angkan ni Sheila na anak ni Juda, si Er, na ama ni Leka, at si Lada, na ama ni Maresha, at ang pamilya ng mga tagagawa ng telang linan sa Bet Ashbea. Ito pa ang mga angkan Sheila, si Joachim, ang mga mamamayan ng Kozeba, si Joash, at si Sereph na namuno sa Moab at sa Jashabilehem. Ang talaang ito ay mula sa matagal ng dokumento. Sila ang mga magpapalayok na nakatira sa Netaim at Gedera. Nagtatrabaho sila para sa hari. Ang angkan ni Simeon. Ang mga anak na lalaki ni Simeon ay sina Nemuel, Jamin, Jareb, Zerah at Shaul. Si Shaul ang ama ni Shalom, si Shalom ang ama ni Mibsam, at si Mibsam ang ama ni Mishma. Si Mishma ang ama ni Hamiel, si Hamiel ang ama ni Zakir, at si Zakir ang ama ni Shimei. May 16 na anak na lalaki si Shimei at 6 na anak na babae. Pero kakaunti lang ang anak ng mga kapatid niya, kaya ang buong angkan nila ay hindi kasindami ng mga mamamayan ng Juda. Tumira sila sa Beersheba, Molada, Hazar, Shual, Bila, Ezem, Tolad, Bethuel, Horma, Ziklag, Bet Markabat, Hazar Susim, Bet Biri at Sharaim. Ito ang mga bayan nila hanggang sa paghahari ni David. Tumira rin sila sa 5 bayan sa paligid nila, sa Etam, Ain, Ramon, Tokan at Ashan, pati na rin sa mga baryo sa paligid ng mga bayang ito hanggang sa Balat. Ito ang mga lugar na tinirhan nila, at naitago nila ang mga talaan ng kanilang angkan. Ito ang iba pang lahi ni Simeon, sina Meshobab, Jamlek, Joshua na anak ni Amazia Joel, Jehu na anak ni Joshibiah at apo ni Seraya, na apo sa tuhod ni Asil, Elionai, Jacoba, Jeshohaya, Asaya, Adil, Jesimiel, Benaya at Ziza na anak ni Shifi at apo ni Alon, at apo sa tuhod ni Jedaya. Si Jedaya ay anak ni Shimri at apo ni Shemaya. Sila ang mga pinuno ng kanilang mga pamilya. Lalong dumami ang pamilya nila, kaya napunta sila sa hangganan ng Gedor, sa gawing silangan ng lambak. Naghanap sila roon ng mapagpapastulan ng kanilang mga tupa, at nakakita sila ng mayabong at magandang pastulan. Malawak ang lugar na ito at mapayapa. Doon dati nakatira ang ibang lahi ni Ham. Pero noong panahon na si Haring Hezekiah ang hari ng Juda, nilusob ang lahi ni Ham ng lahi ni Simeon na ang mga pangalan ay nabanggit sa itaas. Nilusob din nila ang mga Meuneo na doon din nakatira, at nilipol nila sila ng lubusan. Pagkatapos, sila ang tumira roon hanggang ngayon, dahil mayroong pastulan doon para sa kanilang mga tupa. Lumusob ang 500 sa kanila sa kabundukan ng Ser. Pinangunahan sila ni Pelatia, Neria, Rephaiah at Uziel na mga anak ni Ishi. Pinatay nila roon ang natitirang mga Amalekita, at doon sila nakatira hanggang ngayon.
Unang Cronica Kapitulo 5, Ang lahi ni Ruben. Si Ruben ang panganay na anak ni Israel, pero dahil nakipagtalik siya sa isa sa mga asawa ng kanyang ama, ang karapatan niya bilang panganay ay ibinigay sa mga anak ni Jose na kanyang kapatid. Kaya hindi siya inilista sa talaan ng lahi nila bilang panganay na anak. Kahit mas makapangyarihan si Judah kaysa sa kanyang mga kapatid at ang pinuno ay nagmula sa kanyang lahi, ang karapatan ng pagkapanganay ay ibinigay kay Jose. Ito ang mga anak na lalaki ni Ruben na panganay ni Israel, sina Hanok, Polo, Hezron at Carmi. Ito ang mga angkan ni Joel, sina Shemaiah, Gog, Shimei, Micas, Reaia, Baal, at Bira. Si Bira ang pinuno ng lahi ni Ruben nang banihag sila ni Haring Tiglat-Pileser ng Assyria. Ito ang mga kamag-anak ni Bira na naitala sa talaan ng kanilang mga angkan ayon sa kanilang lahi, si Jael na pinuno, si Zacarias, at si Bela na anak ni Azaz na anak ni Shema at apo ni Joel. Ito ang lahi ni Ruben na tumira mula sa Aroer hanggang sa Nebo at Baal Meon. At dahil dumami ang kanilang hayop doon sa Gilead, tumira sila hanggang sa silangan, sa tabi ng ilang napapunta sa ilog ng Euphrates. Nang si Saul pa ang hari, nakipaglaban sila sa mga Hagario at tinalo nila ang mga ito. Sinakop nila ang mga tinitirhan ng mga Hagario sa buong silangan ng Gilead. Ang lahi ni Gad. Tumira ang lahi ni Gad sa lupain ng Bashan na kasunod ng lupain ni Ruben, hanggang sa Saleka. Ito ang lahi ni Gad, si Joel, na siyang pinuno sa Bashan, ang sumunod sa kanya ay si Shafam, pagkatapos ay sina Jenny at Shaphat. Ang kanilang mga kamag-anak ayon sa bawat pamilya ay sina Michael, Meshulam, Sheba, Joray, Jacan, Zia at Eber, 7 silang lahat. Sila ang mga angkan ni Abihail na anak ni Huri. Si Huri ang anak ni Jeroa at apo ni Gilead, at apo sa tuhod ni Michael. Si Michael ay anak ni Jeshishai at apo ni Jado, at apo sa tuhod ni Boaz. Si Ahi na anak ni Abdiel at apo ni Guni ang siyang pinuno ng kanilang pamilya. Tumira sila sa Gilead doon sa Bashan at sa mga baryo sa paligid nito, at sa buong pastulan ng Sharon. Nailista silang lahat sa talaan ng mga angkan noong panahon ng paghahari ni Jotham sa Juda at ni Jeroboam sa Israel. May 44,760 sundalo sa mga lahi ni Ruben, Gad, at sa kalahating lahi ni Manase. Sinanay sila para sa labanan at mahusay silang gumamit ng mga pananggalang, espada at pana. Nakipaglaban sila sa mga Hagario, Jetorio, Nafiseo, at Nodabeo. Humingi sila ng tulong sa Diyos nang nakipaglaban sila, at dahil nagtiwala sila sa Kanya, tinugon ng Diyos ang panalangin nila. Kaya pinagtagumpay sila ng Diyos sa mga Hagario at sa mga kakampi nito.
Pinagkukuha nila ang hayop ng mga Hagaryo, 50,000 kamelyo, 250,000 tupa at 2,000 asno. Binihag din nila ang 100,000 tao, at marami silang napatay dahil tinulungan sila ng Diyos sa pakikipaglaban. Tinirhan nila ang mga lugar na ito hanggang sa mabihag sila ng ibang bansa. Ang kalahating lahi ni Manasi. Ang kalahating angkan ni Manasi ay napakarami. Tumira sila sa mga lupain mula sa Bashan papunta sa Baal Hermon, Senir, at bundok ng Hermon. At napakarami nila. Ito ang mga pinuno ng kanilang mga pamilya, sina Efer, Ishi, Eliel Asriel, Jeremias, Hodavia at Jadiel. Matatapang silang mandirigma at tanyag na mga pinuno ng mga pamilya nila. Pero hindi sila naging tapat sa Diyos ng kanilang mga ninuno, sa halip sumamba sila sa mga Diyos ng mga taong nilipol ng Diyos sa lupaing iyon. Ito ang dahilan kung bakit niloob ng Diyos ng Israel na lusubin sila ni Pul na hari ng Assyria, na siya ring si Tiglath-Pileser. Binihag ni Pul ang mga lahi ni Ruben at Gad, pati na ang kalahating lahi ni Manasi at dinala sa Hala, Habor, Hara, at sa ilog ng Gozan, kung saan doon sila naninirahan hanggang ngayon.